Lapag, imbis labas. Lapag. Lapag ang Mas.
Mas matindi yung lapag.
Ken, may naibulgar na pala bago pa inilabas ang kalakal ng SB19 at Gloc 9. When it comes to SB19, hindi ka talaga magkaka-idea kung ano ang ginagawa o pinaghahandaan nila, kaya magugulat ka na lang once magbabagsak na sila ng isang kanta, project, or event. Gaya na lang ng Kalakal na we never had an ounce of idea na gumagawa na pala sila ng kanta, kasama pa ang nag-iisang Gloc 9, one of the best Filipino rappers of all time. Pero alam nyo bang may naibigay na palang hint dito si Ken sa kanyang interview matapos ang kanyang Seven Sins The Album Concert? Panoorin ito.
As a group, always talaga may pasabog. Hindi pwedeng walang pasabog talaga. Talagang meron at meron yan. Palagi. So, yeah.
Yeah.